Orasyon sa paglalakbay sa panaginip o astral travel. O kataas-taasang Diyos na nagbabantay sa kaluluwa, gabayan mo ako sa daang tatahakin ng aking diwa sa pagtulog. Ilayo mo ako sa panganib at masamang espiritu at hayaang ang aking paglalakbay ay maging daan ng kaalaman, liwanag at kapayapaan. Amen. Bigkasin lamang mga orasyon na sumusunod ng tatlong beses at iihip sa isang basong tubig at inumin, o di kaya ay iihip mo sa iyong dibdib bago ka matulog. Sator Arepo Tenet Opera Rotas Reverum Hocmum Espiritu Reverum Hocmum Espiritu Reverum Hocmum Espiritu. Amen. Gawin ito araw-araw hanggang sa ikaw ay makapaglakbay sa iyong panaginip. Maraming salamat sa mga tao na naniniwala at tumangkilik sa mga binahagi kong kaalaman.